Kau kisay daw ining butong. Ano daw kung dahil masukad sa dire. Paat magabat. Eh, kaya anon? Ano? Ayoton mo na naman ang butong ko dyan. Nailing mo inay. O dahil man tabi tiyaw. Di pagkuayan ta. Baka mapano ka. Pakaray ko lang. Tamagayon baga paano kaya ning katigon. Dahil man tabi tiyaw. Katigon mo inay. Makuha akong kahoy dyan sa sa inutan. Napagi lang ako tiyo. Sige tabi tiyo. Siring na ako naman.